Alam nyo, hindi ko po matiis na nakaupo lamang po sa opisina kahit na bagamat hating gabi na po ako natapos kagabi sa aking uh, trabaho sa opisina. Gumising po ako na maaga kanina, halos wala na po akong tulog para po makabisita rin po dito sa Pasig, makatulong man lang sa mga kababayan natin. At as your chairman po ng Committee on uh, Health and Sports, uh, gusto ko talaga ilapit yung serbisyo medical sa ating mga kababayan through Malasakit Centers, Super Health Centers, Specialty Centers. At uh, as your chairman sa Committee on Sports, gusto ko pong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At uh, isa pong paraan yan, sports, na inganyohin natin mga kabataan to get into sports, stay away from uh, drugs. Salamat sa aking mga matulungin na kasamahan sa Senado, no, Senator uh, uh, Bato de la Rosa, Senator uh, Tol Tolentino, sa pag, uh, sa pag-anyaya sa akin dito. At uh, yan naman po ang aking dating gawin, gawi. Kahit sa sulok kayo ng Pilipinas, basta kaya po ng aking katawan at panahon, pupuntahan ko kayo. Di ko matiis na nakaupo lamang po sa opisina habang yung mga kababayan natin nangangailangan po ng tulong dito po sa iba't ibang parte ng bansa.
Sen, kagabi no, may expose si Senator J V Ejercito sa sesyon sa Senado na yung TUPAD program po, nagagamit po siya sa korupsyon, lalo-lalo na sa L G U sa San Juan. Ano po yung take ninyo dito?
Unang-una, uh, ang ayuda po, alam nyo, tinatawag po yan na A I C S, Assistance in Crisis Situation. Dapat po walang magsasamantala dyan. Ibigay po ang ayuda sa mga nangangailangan. Hindi nyo yan pera, pera ng gobyerno yan, ibalik po sa kanila ang pera nila. A I C S, tupad, pangsamantalang trabaho. Kaya nga po, bibigyan natin ng pansamantalang trabaho yung mga nawalan ng trabaho. Ibig sabihin, pinagpaguran to, pinagpawisan. Hindi po iba ang makinabang na hindi naman nila pinagpawisan at sila po ang makikinabang sa uh, pera mula sa tupad. Isinulong natin itong mga programang to, panahon pa ng pandemya, panahon ni dating Pangulong Duterte, para tulong sa mga mahirap. Hindi po tulong sa mga nananamantala. Dapat kasuhan, pag nahuli, yung nananamantala, yung mga multiple I Ds na ginagamit sa isang tao lamang po, huwag niyo pong pagsamantalaan ang kahinaan po ng uh, mga kababayan natin na naghihirap na nga, pinapahirapan niyo.
Pero, pero
So ngayon, doon naman sa issue ng uh, hindi pinapagamit ng venue. So ito lahat po ito ay pagmamayari ng, uh, ng taong bayan. Lahat po ng government properties ay pagmamayari po ng taong bayan.
So, uh, paggamit po natin. Sa, uh, doon naman sa issue ng uh, sa San Juan, ayoko pong uh, mag-comment na doon. Hindi ko naman po alam kung anong totoong issue talaga. Ngunit, karapatan po ng bawat Pilipino, karapatan po ng bawat uh, opisyal na maaari, katulad nito, may payout, ipagamit po yung uh, venue. And I'm sure, uh, uh, i-address naman po yan ng, uh, ng uh, mga kaukulang uh, uh, authorities. No? Hindi naman siguro sila papayag na meron pong uh, pabor-pabor na uh, gagawin. At uh, nakikiusap lang po ako, sana po ay walang, walang magsamantala sa mga ayudang uh, uh, tinatanggap. At kung meron man, dapat po ay panagutin po ito dahil pera po ito ng taong bayan. Hindi po ito pera nila. At ang mga mahirap nating kababayan ang makikinabang. Kaya nga tayo gumagawa ng iba't ibang programa. Bilang senador, isinulong natin rin noon para tulong talaga sa kanila. A I C S, Tupad, iba pang uh, P P G, pangkabuhayan, iba't ibang uh, programa ng gobyerno na pangtulong.
Related po dyan, Sen, ah, may sinabi po si Senator J V na sana ay wakasan na yung ayuda mentality kasi matagal na daw po natapos yung pandemya and at the same time, ah, malaki po ang ginagastos ng pamahalaan para sa mga ayuda sa A I C, sa Tupad, pero wala pong bumabalik sa kaban ng gobyerno. Um, comment nyo lang po, Sen.
Ah, uh, tama naman po yun. No? Unang-una, uh, dapat po ilagyan po ng exit mechanism. Ibig sabihin, dapat rin po ay, uh, kailangan na rin mag-graduate para matuto na rin po silang magtrabaho. Ibig sabihin po nito, pansamantalang trabaho. Tupad is pansamantala. Ibig sabihin, for the meantime, meron silang trabaho habang naghihirap sila at walang trabaho. Pag meron na silang permanenteng trabaho, yun po ang dapat nating i-encourage sa kanila na magsipag tayo kasi uh, wag naman asahan lang po na puro ayuda lang po sa mula sa gobyerno. Kaya dapat po silang mag-graduate later on pag nakatanggap ng ayuda. Halimbawa, may mga livelihood programs na ibibigay sa kanila. Palaguin po nila ang kanilang negosyo. Livelihood, bigyan ng puhunan, turuan magnegosyo, palaguin yung negosyo, at pag lumago yung negosyo, dalhin niyo po ang kita ninyo sa inyong mga pamilya. Okay naman po yung ayuda. Pabor po ako noon pa, panahon ng pandemya, even before the pandemic, pabor po ako sa ayuda dahil marami talagang walang trabaho. I think four million Filipinos well, jobless, are jobless. So maraming magugutom. May mga pamilya po yan, kailangan nilang kumain umaga, tanghali at hapunan. Tulungan natin. Kaya nga po, pag may pera ang gobyerno, ibigay nyo na kaagad. And then, turuan po ng exit mechanism. So, turuan, magtrabaho, turuan na mag-apply, hanapan ng trabaho. Napaka-importante po, trabaho.
Okay.
Pinaka-importanteng pangangailangan po ng Pilipino, trabaho at pagkain. Food security. Yun po ang dapat unahing i-address ng gobyerno.
Trabaho at food security. Laman ng tiyan ng bawat uh, Pilipino. Sangayon po ako doon na turuan natin sila at unti-unti nabigyan po ng uh, hanap buhay, bigyan ng trabaho, at pag-isipan sila. Kasi, ika nga, pag may tiyaga, may nilaga. Kailangan rin natin turuan ng Pilipino na magtiyaga para may nilaga. At uunlad. Malay nyo, pagdating ng panahon, kayo rin po maging senador ng bayang ito. Sipag lang po yan, pagmamahal sa kapwa Pilipino.
Okay.